Hello, mga kaprobinsya, andito tayo sa area ng kasama ko, mga kaprobinsya. Mangunguha pala kami ng buko ngayon, mga kaprobinsya, dahil Christmas party namin, mga kaprobinsya. At dito, mga kaprobinsya, ay umakyat na ako, mga kaprobinsya. Sobrang taas ng mga niyog dito, mga kaprobinsya, at kinabahan talaga ako dito, mga kaprobinsya, dahil isang kamali mo lang, mga kaprobinsya, ay delikado talaga itong pag-akyat ng niyog, mga kaprobinsya. At siyempre, nanalangin muna tayo, mga kaprobinsya, bago tayo umakyat dito, mga kaprobinsya, dahil Christmas party namin ngayon, mga kaprobinsya. Kaya naging safety talaga ang lahat, mga kaprobinsya. At salamat pa rin sa nagbigay ng buko sa aming Christmas party. Walang iba yung kasama namin dito, mga kaprobinsya. At para naman makatipid kami, mga kaprobinsya, ay nag-offer na ako na ako na lang ang umakyat, mga kaprobinsya, dahil pagbayad pa na mag-akyat ng niyog, mga kaprobinsya, ay nakagasto na naman, mga kaprobinsya, at sayang na naman yung pera, mga kaprobinsya. Kaya nag-offer na ako na ako na lang umakyat, mga kaprobinsya. At marami kami dito, mga kaprobinsya, nagtulong-tulungan na lang kami, mga kaprobinsya. Pagkarating ko sa taas, mga kaprobinsya, ay agad na kumuha ng buko, mga kaprobinsya, at tinistingan kung okay na ba yung buko, mga kaprobinsya, at biniak na ni Paring Berto, mga kaprobinsya. At yung kasama ko, kanyang asawa, mga kaprobinsya. Dito talagang okay na raw ang buko at sadyang tamang-tama na raw sa pang-salad. Yun, kinuha ko na lahat ang pwedeng makuha na buko, mga kaprobinsya. At dito talaga, mga kaprobinsya, sobrang kaba ko talaga, mga kaprobinsya, dahil napakataas ng niyog ni Charina dito, mga kaprobinsya. Yun, mga kaprobinsya, bumaba na tayo, mga kaprobinsya. Kaya sobrang hirap talaga ng pag-akyat ng niyog, mga kaprobinsya, lalo na talaga sa hangin talaga, mga kaprobinsya. At sobrang laki ko na ngayon, mga kaprobinsya, kaya hindi ako makapag-akyat ng maayos, mga kaprobinsya. Dito hinihingal talaga ako, mga kaprobinsya. At yun, mga kaprobinsya, tapos na kami manguha ng buko, mga kaprobinsya. Kahapon na, mga kaprobinsya, ay nagbiyahe na kami papunta sa aming venue, mga kaprobinsya. At yun, pagkarating namin sa venue, mga kaprobinsya, ay gabi na talaga, mga kaprobinsya. At yun ang mga kaprobinsya, kung makita nyo, mga kaprobinsya, wala nang araw, mga kaprobinsya. Andito kami sa RBR, mga kaprobinsya, Ros, sa barangay namin, mga kaprobinsya. Ka ilang minuto, mga kaprobinsya, ay nag-tent na kami agad, mga kaprobinsya, para naman kalipas na ilang minuto, naka-prepare na ang lahat, mga kaprobinsya. At dito, mga kaprobinsya, ay nag-prayer na kami, mga kaprobinsya, dahil mag-umpisa na yung pagkain dito, mga kaprobinsya, dahil gutom na raw, mga kaprobinsya. At yun, mga kaprobinsya, ay kumain na talaga kami, mga kaprobinsya. Hindi ko na talaga pinasaylo yung mga pagkain dito, mga kaprobinsya, dahil party ngayon, mga kaprobinsya, kailangan natin mag-enjoy at magkain ng magkain ng mga kaprobinsya, dahil bihira lang tayo makakain ng ganitong kasarap na ulam, mga kaprobinsya, sa isang taon lang, mga kaprobinsya. Kaya sinulit na namin tong pagkain na to, mga kaprobinsya. Katapos namin kumain, mga kaprobinsya, ay nag-umpisa na ang nag-participate na talaga ang lahat, mga kaprobinsya. At ang laban pala nito, mga kaprobinsya, ay 10-10, mga kaprobinsya. Laban namin yung Digos na brand dito, mga kaprobinsya. Sobrang saya namin talaga, mga kaprobinsya. Sa puntong ito, mga kaprobinsya, dahil nag-overnight kami, mga kaprobinsya, ay talagang naabutan kami ng umaga. At yun, mga kaprobinsya, maraming salamat.